Wasak asin haros dai na mapakinabangan pa ang kotseng ini makalihis na mahulog sa ampas sakop kan Sitio Malangka, Barangay Taysan, Legazpi City, alas 4:30 ning aga kasudma. Istorya kan nakahiling na residenteng si Alfredo Antuerpia, kakapisi niya pa sana kan saiyang ataman na karabaw, asin mapasiring kuta sa saiyang piglalatian, kan madungawan niya ang nahulog na behikulo. Tolos man daa siyang naghagad akudir sa mga nag-aaraging motorista.
Paypay ako, nagpara ako diyan ki motor na mailing. Tas sinda may mga sasakyan. Naku, makapay sinda. Oh, tonton, yaon na pala, may tanod na.
Basado sa imbestigasyon kan Legazpi City Police Station, gikan ang nahulog na behikulo na pigmamaneho ni Jolver Arena Irosin sa Barangay Puro Proper asin pauli kuta sa Barangay Taysan. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, partikularmente sa pababang porsyon kan tinampo, sa dai maaraman na rason, nakaong kaini ang ibong na linya asin nagdoro-diretso hasta sa mahulog sa ampas. Maswerte sana man na minor injury sana ang sinapo kan driver.
Patukad na ito, pababa, pasiring sa Barangay Malangka kan Taysan. Sa kurbada, hindi niya nabawi. Mabawi siya sa tuo, hindi niya nabawi. Imbes, dumiretso siya naman sa ampas. Siguro mga 15 to 20, 15 to 20 na metros na pigrususan kaito. Yung sabi kang nagresponde duman na tropa.
Ini ang primerong bes na may nahulog sa nasambit na porsyon, kaya patanid kan otoridad, orog na sa mga motoristang dai kabisado ang lugar.
Isang nakainom. Pag nakainom ka, bako ka normal na, ano yan, na nagmamaneho kang sarong behikulo. Buda, pirming atendido para maiwasan ang aksidente. So, sasakyan, dapat na handa, i-check, tapos bago mag-drive, buda, pinaka susadiri.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.